Sabi ng ilan, ayan, kitang-kita talaga ang totoong intensyon netong si Digong sa ating bansa. Halatang halata, lumabas na naman po ang isang matinding baho na umaalingasaw tungkol kay Digong. So talagang siya ata ang sakit ng ating lipunan. Ano ho? Bakit naman kasi kayong mga diehard? Bakit kayo nagpauto dito sa kuno ay best president in the universe? Antindi, ano? Ayan, kitang-kita niyo naman po ang pagkakaiba ng mga leaders na ito tungkol sa usapin dyan sa West Philippine Sea. Ay talagang bistado na etong si Digong. Sabi nga nung isang vlogger, lumabas na naman ang itinatagong baho netong si Digong. Pero etong statement na ito ni Digong ay matagal na po ito at talagang nanggaling ito sa kanyang bibig. Tignan natin muna itong kay PNoy. Alam natin kung paano ipinaglaban ni PNoy sa demokratikong o demokrasyang paraan or diplomatic way ang ating karapatan dyan sa West Philippine Sea. Sabi niya, we stood up to them at the onset and now so many others are doing the same. Nga naman, kahit yung ibang bansa katulad ng Vietnam, palaban. Dahil siguro ay nakita nila kung ano yung ginawa ni PNoy. Okay? Yung ating pagkapanalo. So ayan, tignan natin atong kay Marcos Junior naman. I don't work for Beijing. I don't work for Washington. I don't work for Moscow. I work for Manila. I work for the Philippines and that's what I need to promote. Okay, so sa huling banat or sa huling statement ni Attorney Leni Robredo, mukhang mas lamang etong si B B M kesa sa ginawang um, aksyon ng dating presidente na si Digong tungkol nga sa issue dyan sa West Philippine Sea. Kaya sabi niya, sabi ni Attorney Leni Robredo, nakakapanghinayang na binaliwala ni Digong yung ating pagkapanalo sa arbitral ruling na yan. Anyway, ano ang sabi ni Digong? Pag hindi natin kaya, we have no business being a republic. You might as well choose. We can be a territory of the Americans or we can be a province of China. Kung natatandaan niyo po, nung panahon ni Digong, kumalat po yung mga banner, mga tarpaulin dyan sa Metro Manila na nagsasabing Province of China ang ating bansa, ang Pilipinas. O diba? So makikita nyo kung ano yung totoong intensyon ng isang Duterte. Lumabas na naman itong bahong ito. At ano ang ibig sabihin? Yan po ata ay isa sa mga kagustuhan pa rin ng mga Duterte na, na natapos na ang kanyang termino ay wala pa rin nangyari. Ang ipagkanulo tayo sa China, ibenta ang ating bansa sa China at gawing province of China na nga lang ang Pilipinas. Kaya nagkukumahog yung mga yan, itong grupo ni Duterte, na Uh, maging presidente agad-agad ang kanyang anak para nga naman sa katuparan, maisakatuparan at matupad ang kanilang mga kagustuhan, mga pansariling interes na itong mga Duterte. O di ba? Kayo ang sakit ng ating lipunan.